Hi, hello mga bebe ko! This is your Ate Chariz and welcome to my vlog. Nang makaramdam nga ako ng konting ginhawa, ay naisipan ko munang magbenta o magtinda ng waffle. Dahil ito pa lang talaga ang kaya kong gawin sa ngayon. Kasi yung pinaka-machine ko na ginagamit ko sa paggawa ng waffle ay magaan lang. Matagal na din ako nagtitinda nito. Kaya naman naisipan kong magtinda nito sa amin. Sa totoo lang, pag nagtitinda ako nito, madalang na may natitira. Lagi talagang nasusold out, lalong-lalo na sa mga bata. Noon kumukuha pa ako sa YouTube ng mga recipe nito. Pero yung recipe ko ngayon ng waffle ay sarili ko na. Nag-experiment, pumalpak, ayun, nag-try ulit. Hanggang sa makuha ko na yung mga tamang sukat at tamang timpla nito. Kaya naman para hindi ko makalimutan, nilista ko talaga to sa notebook ko. Kahit naman kabisado ko na talagang hindi ko hinihiwalay sa akin tong notebook ko na to kapag may ginagawa ako. At talagang para masarap, ito nga palang cheese na to ang ginagamit ko. Pero kadalasan talagang ang ginagamit ko ay daily keso. Magkasing lasa naman din kasi sila. Parehas malinamnam, parehas masarap, kaya naman yun na lang din ang ginagamit ko. Ito kasing brand na to ay galing sa lola ko, sa kagustuhan niya din na makapagtinda ako. Kaya naman nagpapasalamat ako sa lola ko na yon dahil nung araw na yan ay kumita ako. Totoo lang talaga kasi ayoko talaga natitenga sa bahay. Yung pagiging madiskarte talaga namang nakaka-addict. Once na masubukan mo, mahirap na yang pigilan. Pero ako kasi sa kalagayan ko ngayon, hinay-hinay lang muna ako mga bebe ko. Alam niyo naman, ang Ate Chariz nyo ay galing sa operasyon. Kung napapansin nyo dito, mabilis ang pagkilos, malamang naka-fast forward yan. Pero in real life, mabagal lang talaga ang kilos ko. Mahirap na kasi pag pinuwersa natin yung sarili natin, baka kasi biglang bumuka yung tahi at bumalik na naman ako sa ospital. Kaya lang, kailangan ko rin talagang tulungan si mister para sa araw-araw naming panggastos. Kahit na nahihirapan tayo sa buhay, kailangan lang talaga nating lumaban ng lumaban. Dahil kung tutunganga o hihiga lang talaga tayo sa loob ng bahay natin, walang mangyayari sa atin. Ako kasi ang iniisip ko, yung mga anak ko. Alam ko na hindi pa nila kaya yung sarili nila, lalo na si Noah, seven years old, at si Sabsab ay five years old lang. Kaya naman kailangan ko din kumilos kahit papano. Ito nga pala yung mga nauna kong nailuto. Nagmamalaki ko talaga tong waffle ko na to kasi naman ang sarap-sarap talaga nito. Hindi siya dry at talaga namang masisiyahan yung kakain nito. Ang ganitong flavor nga pala ay cheese flavor. Balak ko din magdagdag ng mga flavor para naman may pagpilian yung mga bata. Meron kasing mga bata na hindi talaga type yung cheese, kaya naman sa susunod magdadagdag na ako ng panibagong flavor. Nagpapahid ako ng oil dito kasi dumidikit na nga yung waffle batter dun sa pinaka-pan niya o dun mismo sa pinaka-waffle molder. Kasi naman medyo matagal na rin sa akin to. Kaya naman pag nakapagbayad na kami ng mga jutangs at nakaluwag-luwag na kami, bibili ulit ako ng ganitong waffle maker. Ganun talaga sa pagninegosyo, kailangan mo mag-invest ng mag-invest kaysa naman yung hiram ka ng hiram. At dito nga malapit na akong matapos at ilalako ito ng anak ko at ng pinsan ko. Marami-rami din yung ginawa ko nung araw na yan. At dahil nga nalaman nila na nagtitinda ulit ako ng waffle, ayun, binili nila agad. So yun lang muna for today's video. Thank you for watching. Annyeong!